Oh, sisiraan ako ng mga yan pero wala akong pakialam mga boss. Maraming salamat sa concern nyo. Maraming salamat sa pagmamahal nyo mga boss. But this is not about me. This is not about Eli. This is not about me mga boss. But this is about our issue, our, the provincial rate. Pwedeng pakialaman? Oh, pwedeng pakialaman ang party list yan. Uh, siyempre sa kongreso yan eh. Hmm. Oh, sige. Kiss break daw. Baka sa...
Sama mo sa mga health worker.
Mga healthcare workers, mabuhay kayo. Alam nyo mga boss, ang dami-dami na. Ito, gusto ko lang, gusto ko lang i-open sa inyo. Sa Kamanggagawa Party List, kaya po ako naging busy nitong mga nakaraan. Kausap na po yan. Kausap yung mga union, kausap mga healthcare workers, kausap yung mga magsasaka, kausap yung iba't ibang mga grupo ng mga tao. Okay? Kaya magkakasama po tayo dito. Yes, isasama natin yan. Yung mga healthcare workers natin, mabuhay kayo. Isa po kayo sa mga kasama natin nakipaglaban para sa health emergency allowance.
Ibigay na.
Kaya po na ibibigay na yung health emergency allowance, bagamat marami pang bungi, hindi pa na ibibigay yan, tayo nangalampag niyan kasama yung United Private Hospital Unions of the Philippines.
Hook.
Okay, how to volunteer? Type yes if you're listening mga boss. Patapos na tayo. Type yes if you're listening mga boss. How to volunteer sa Kamanggagawa? If you want to volunteer sa Kamanggagawa, antayin nyo po yung mga susunod na post natin dito sa ating platform. Okay? Kung meron na po kayong kanya-kanyang manok, okay lang yan. Wala akong pakialam dyan. Sige po, you, you are free to support whoever you want to support. But those who would like to volunteer dito sa Kamanggagawa, magpo-post po tayo ng mga detalye sa kung paano po kayo na magbo-volunteer. Marami na pong nag-ano, nagme-message. Okay? Meron na po, meron na po. Tama, maraming salamat po sa support, message of support. Gawin niyo po akong ano, gawin niyo po akong taga-kalampag doon sa Kongreso. Kung di nakikinig yung mga ano niyo, yung mga uh, employer niyo, sige, taga-kalampag doon sa Kongreso. Kaya may inaabot na papel tong mga ano natin eh. Oh, yung page ng Kamanggagawa Party List, i-search nyo lang, Kamanggagawa Party List. Brother, ganda ng shirt mo, yan. Sino pinanser mo sa party list, boss? <laughs> Tang-inang yan. Proud ako sabihin, walang ano dito. Walang malalaking politiko, walang malalaking negosyante dito. Ha? Puro mga manggagawa talaga nandito.
Ayan. Abolish party list. Iayos natin. Ba? Alam nyo, twenty twenty-two, sinabi ko na yun eh. Tangina, walang kwenta karamihan ng mga party list. Abolish na yan. Construction worker, mabuhay. Ano pong course nyo nung college? Economics. O sige mga boss, gusto i-wrap up ko lang ha. I-wrap up ko lang. I-wrap up ko lang to mga boss. Ha? Nandyan pa ba kayo mga boss? So I am addressing this to everyone. Kasi responsibilidad ko po ito sa mga followers, responsibilidad ko po sa inyo na mga tumututok, sumusubaybay sa ating platform. Number one, yes, I am running as the first nominee of Kamanggagawa Party List. Hindi po ito ang unang beses na lumalahok tayo sa mga ganitong klase ng uh, aktibidades. Matagal na nating pinaglalaban yan. Yung pagbubuwag ng provincial rate at pagpapababa ng presyo ng mga bilihin. In line with this, walang ibang pinapangako ang Kamanggagawa kundi buwagin na yung provincial rate. Yun lang. Walang ibang agenda. Oh. Pangalawa, ako po ay Vice President, anong sa credential, ako po ay Vice President ng National Federation of Labor, proud na unionista, proud na labor organizer. Pangatlo, hindi po ako dilawan, hindi ako pink, hindi ko kagrupo yung mga pinagkatatag nyo. Eh, ang grupo ko ay grupo ng mga manggagawa. Kahit ano pang kulay nyo, mapa-asul, mapa-berde, ba, mapapula, mapa-black, mapa-white, ano mang kulay nyo, lahat po kayo kasama dito sa pinaglalaban natin.
Lahat kayo apektado.
Lahat tayo apektado ng provincial rate, lahat tayo apektado ng taas presyo ng mga bilihin eh.
Mahal ng saging.
Okay? Doon sa mga nagsasabi, eh ano ka, makakaliwang grupo ka, putangina nyo. Ba?
Laban mo karapatan mo.
Lahat na, sige, lagay nyo ako, kaliwa, kanan, taas, baba, left, right, up, down, sidewards, diagonal, horizontal, vertical, lahat na yan. Kung ang kahulugan yan, pagbubuwag ng provincial rate, sige, doon nyo na ako ilagay. Yun lang po. Okay? Kamanggagawa. Oh. May... Oh. Ngayon mga boss, ilan ba ang kailangan natin na boto para tayo ay manalo as Kamanggagawa Party List? Kailangan po natin ng mahigit dalawang daang libo. Uy, ano yan? Salamat! Kailangan po natin ng mahigit dalawang daang libo na boto. two hundred to two hundred fifty thousand. Mga boss, two hundred to two hundred fifty thousand votes ang kailangan natin. Marami na tayo. Tandaan nyo yun mga boss. Marami na tayo, paramihin pa natin. Okay?
Sige po. O, sige. Ilagay nyo na po kung saan kayo galing ng mga lugar. Shout-outan na to. Matinding shout-outan.
Wala request.
Oh.
<laughs>
Shout-outan na matindi. Ilocos Sur, Cebu, Antipolo, Cagayan de Oro. Willing to volunteer from Cebu. Willing to volunteer from Olongapo. Willing to volunteer N C R. Ilagay nyo po lahat ng willing na mag-volunteer. Mga boss, todohan nyo na yung share, todohan nyo na yung tap, todo-, todohan nyo na yung pagpapakalat nito. Ilagay nyo na po lahat ng gustong mag-volunteer.